Magandang hapon guys! Welcome to my life in Seattle vlog. Dito na naman tayo sa store. Ito, nadaanan ko yung magandang bulaklak dito lang sa gilid ng store. So, binidyohan ko siya. Sobrang ganda. Ito yata yung cherry blossom. Pag spring dito guys, ganito nakaganda yung ating mga bulaklak. Naglalabasan na sila lahat. Sobrang ganda. So, enjoy na enjoy ako silang videohan. Magsawa kayo sa aking vlog na puro bulaklak. Just keep on watching. Akong plastic bag. Para hindi na tayo magbabayad ng bag. So, dito yung bag. Diyan na yung binili. Okay. Pauwi na tayo guys. Ito lang yung store na kayang-kaya kong lakarin. Yeah, meron pa namang iba guys, pero patawid ka pa ng highway. Dadaan ka ng highway, so nakakatakot. Ito lang yung pinakamalapit. Yeah. Ang ganda ng araw today, pero medyo malamig pa rin. Yan. Yan, sobrang ganda ng panahon. Dito yung dala ko guys. <laughs> Ayan. Yan, dito tayo ulit dadaan. Ito lang yung mabilis kong daanan. Huhuhu. Tawid tayo habang walang naka-stop oh. Tawid, tawid, tawid. Yan, mga bata. Galing ng school, naglalaro sila dyan. Ang ganda kasi ng panahon today. Taco time. Yan, naka-slipper ang Lola Miss. Tawid ulit tayo. Yan. Wow. Spring na talaga. Tingnan mo, ang gaganda na ng mga, bumabalik na yung mga dahon. Ang ganda na ng kulay nila. Mm.
Sa tapat, yung dinadaanan ko sa kabilang ganda na ng kulay ng mga namumulaklak na. Wow. Ah, ganda. Oh, ang ganda oh. Oh, ganda ng kulay. Lakad na naman tayo pauwi. Tawid, tawid. Yan. Ang ganda ng ano guys. Oh. Tubo. Oh, wow. Yan. Ito yung mga building dyan. Yan. Dikit-dikit din. Dadaanan na naman natin yung school. Yan. Marami na namang manunundo. School ng Twin City Elementary School. Yan. Bulaklak doon. Oh. Ganda ng bulaklak doon guys. Oh. Yan. Video na natin yan. Yan. Tatawid na naman tayo dito. Ang ganda ng mga punong kahoy. Ang ganda mag-jogging dyan. Oh. Yan. Ganda ng araw. Ang init. Oh, ang ganda ng halaman guys. Oh, diba? Yan. Dito na tayo sa apartment. Ito yung apartment namin guys. Ah. Yan, dito na tayo guys. Ito yung apartment namin. Lakad na tayo. Yan, so nandito na tayo. Nandito na tayo. Okay. Thanks for watching. Bye. Thanks for watching everyone. God bless everyone. Bye.